Hello mga guys, it's me, Nymphy, a day in my life as a factory worker. Paglabas ko nga ng kwarto ay nakita ko tong pamangkin ko na nagpapalambing sa kapatid ko. Kasi nga birthday niya ngayon. Naumagahan nga akong gumising mga guys. Nine na akong nakagising kasi nga malungkot ako kagabi kaya matagal ako nakatulog. Medyo namamaga pa nga yung mata ko kasi sad girl nga ako. Pagpunta ko nga ng kusina ay nakita ko si ate na nagluluto pala ng spaghetti. Ito nga yung asawa ng kuya ko. Sobrang sipag niya nga at maasikaso masyado kay kuya, pati sa mga anak nila. At kapag may nagbi-birthday nga dito sa amin ay siya talaga yung nagluluto. Sobrang swerte nga ni kuya kay ate kasi sobrang maasikaso. Kumain na din muna ako habang niluluto pa ni ate ang spaghetti kasi hihingi ako sa kanya. Ito nga yung ulam ko mga guys, nakalimutan ko kung anong pangalan nitong gulay. Basta may karne siya na may halo. Ito na yung mas gusto namin kaysa sitaw. Nagutom nga talaga ako kagabi guys kasi umiiyak ako para kasi akong inaatake ng anxiety. Pagkatapos kong kumain ay pumunta na agad ako sa kusina kasi tama rin nga tapos na magluto si ate. Sobrang sarap nga talaga nito mga guys, o kahit sa itsura pa lang. Kinuha ko na nga agad yung pinagkainan ko kanina para hindi na ako kuha ng ibang plato. Para bawas na rin sa hugasin mga guys. Humingi nga ng free taste tong birthday boy. At hindi rin ako magpapahuli mga guys. Ewan ko ba kasi kung ako lang yung nasasarapan na spaghetti na mainit pa. Kapag malamig na kasi ang spaghetti at nalagay na sa ref ay hindi ko na gusto kumain at wala na rin akong gana. Kaya pala kunti lang ang nadadalang spaghetti kasi kutsara yung gamit ko. Kaya naman pinalitan ko ito ng tinidor. Sobrang sarap nga talaga nitong spaghetti mga guys. Filipino style talaga siya. Ay mahirap naman kung American style. Umuusok pa nga talaga to mga guys at hindi rin ako nagpapahuli at nilagyan ko rin ng cheese. Hindi nga rin talaga mawawala ang cheese sa spaghetti kasi pampabalance din yun ng lasa. Sobrang init nga talaga nito mga guys kaya dandahan ko lang talagang kinain, baka mapaso yung dila ko. Kumain na rin kayo mga guys para may kasabay ako. Kumain nga rin tong pamangkin ko kasi paborito niya rin ito.
Be, patingin. Be, sarap. Wow, sobrang sarap. Hotdog. Wow, yummy.
Hinanda na nga rin ng kapatid ko itong spaghetti na ipapakain sa kaibigan ng pamangkin ko. Yun lang kasi ang gusto ng pamangkin ko na hiningi niya sa mama niya. Sobrang cute ko nga nito mga guys, sana mapansin niyo. Naubos na nga to sa kabilang Tupperware kasi medyo marami rin sila. Nakakalambot nga ng puso mga guys kasi gusto talaga ng pamangkin ko na magpakain sa mga kaibigan niya. Pinahugas na namin agad ng kamay kasi bago lang to sila naglaro. Basta nga talaga ay mga bata ay spaghetti is the best. Sobrang saya nga nila nito habang kumakain. At sobrang saya ko rin habang nagvi-video sa kanila. Ito nga lang yung nakayanan ngayon. Sa susunod may chicken na yan. Umuulan nga nito mga guys pero mainit naman. Sabi nila kapag ganito ay fiesta daw sa langit. Yung iba naman ay may kinakasal daw na tikbalang. Pagtingin ko nga sa hugasan mga guys, sobrang dami. Papasabi tuloy ako na sila yung kumain, dapat sila din yung maghugas. Pero okay lang yun mga guys, ang importante ay masaya sila at busog. Pagpatong nga talaga ng twelve p m mga guys ay sobrang lakas ng ulan. Parang may bagyo talaga siguro.
So, kain tayo guys. Ito may saging tayo. Then, kain na naman tayo ng spaghetti. Spaghetti is life.
So, let's eat guys. Tapos may ano din ako to? Gatas. Kain. Tignan nyo guys, kasi meron siyang buong corned beef. Nakita. So, may buo siyang na corned beef. Ito yung hinihintay. Mm. Ang sarap. Kain tayo. And may sabihin kayo. Oh, let's eat. Malamig na siya. Sobrang lamig.
Sobrang sarap nga talaga magkape mga guys, lalo na kapag malakas yung ulan. Pagkagabihan nga ay kumain na kami at lechon din yung ulam kasi nga birthday ng pamangkin ko.
Hi guys! So, kain tayo. Lechon manok ang ulam.
Basa na nga ako niyan mga guys, ay kumain pa rin talaga ako kasi sobrang gutom na ako. Pagkatapos ko ang kumain ay naligo na rin ako kasi sobrang lamig na talaga. Hanggang dito na lang mga guys, maraming salamat. Please like, follow, and share. Bye bye!